Lunes, unang araw ng klase, maagang gumising si Emma.
7 pa naman klase.
Ihahatid niya kasi sa eskwelahan ang bunsong anak na si Emmanuel na nasa grade 8.
Every day, nahatid sundo ko yung anak ko from here hanggang dun sa UE, nahatid ko siya. Kasi delikado talaga yung nakakakaba na pababayaan mo siya. Kung kailan malapit ka sa school, dun siya mga nagmamadali yung sasakyan.
Ayaw ni Emma na tumawid mag-isa ang anak sa Samson Avenue sa Caloocan City. Siya kasi mismo ay nabundol na ng sasakyan dito.
Patawid ako noon eh, tapos biglang naka-stop naman yung jeep na nasa gilid ko. Tapos may umovertake sa likod niya, hindi niya ako napansin. Dun ako nabundol.
Panatag sana ang loob ni Emma kung magagamit ang footbridge na ito malapit sa eskwelahan ni Emmanuel. Pero 5 buwan nang nakatengga ang proyektong ito.
Nanghihinayang ako, syempre. Kaya lang, pag-iisipin mo, karamihan naman ng project ng government natin, nauumpisahan lang, hindi natatapos, di ba? Eh, wala tayong magagawa. Tayo na lang mismo sa sarili natin ang mag-iingat talaga. Pero kung tinapos man lang sana nila yan, mawawala yung kaba namin, maliles yung effort namin.
Proyekto ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang footbridge na ito. September 11, 2015, nang pirmahan ng MMDA at ng All Asia Structures ang kontrata para sa footbridge na ito. 8.3 million pesos ang halaga ng proyekto.
Nagkaroon kami ng pag-aaral doon kasi maraming eskwelahan doon sa area na yon. Kapag labasan tsaka pasukan, sobrang dami ng tumatawid na estudyante and mataas yung rate ng accidents.
Sa kontrata, Pebrero 2016, dapat ay tapos na ang footbridge. Pero hindi na sunod ang plano. Hanggang ngayon, tengga pa rin ang proyekto. Aabot sa mahigit 6,000 pedestrian ang dumadaan sa Samson Road araw-araw. Ganyan karami sana ang makikinabang sa nakatiwangwang na footbridge ng MMDA. 90% complete daw ang footbridge ayon sa MMDA. Wala pang semento ang ilang baitang paakyat nito. Ang mga kabling ito nagsabit sa dapat ay dadaanan ng tatawid sa footbridge. Delikado rin ang butas sa bahaging ito ng kalsada dahil sa pagtigil ng proyekto.
Ang hagdan na ito, putol at hindi madadaanan ng publiko. Nagbukas na ang klase, nakatenga pa rin ang proyekto.
Baka mamaya may mga masagasaan po ng kotse, mga aksidente, mga ganun po. Eh, pagka ganun po, eh, wala na po akong magagawa eh.
Mas delikado yun kasi hindi sila safety sa pagtawid ng kalsada. Mas safety doon sa taas kasi walang mga sasakyan na nakaharang sa dadaanan nila.
Nauna pa itong pinakinabangan ng mga politiko na nagsabit ng mga tarpaulin na nagpapasalamat matapos ang eleksyon. Inalam namin sa MMDA kung ano ang magiging progreso ng proyekto.
Nga, may mga kable pa rito, baka makuryente or baka sumabit.
Paliwanag ng MMDA, may mga kable ng kuryente na tatamaan ng footbridge kaya lampas na sa deadline ang proyekto.
Meron kasing post, high tension post ng Meralco na we need na antayin yung Meralco para ma-relocate niya yung poste. Kasi para sa safety ng mga gagamit ng footbridge.
Ayon sa Meralco, kinailangan daw nila ng mahabang palugit sa pagtanggal ng kable dahil sa power interruption na magiging dulot nito.
Kung ito naman ay ahead of time na bigay sa atin at isahang trabaho, wala kaming nakikitang problema. Kaya lang may mga instances na hindi lang naming facilities yung affected, no? Like in this case sa Caloocan, may mga naka-attach din na mga kable na hindi pagmamay-ari ng Meralco. So we have to also take that into consideration.